Dos tres noon, four five na ngayon. Ito nga yung madalas ko kainin dati pag nadadaanan ko sa kalsada. Bali nadaanan ko to malapit lang sa lugar namin. Food trip muna tayo bago pumunta sa Taytay Rizal.
Magkano to, boss? four, lima. four, lima.
Mm. Eto, may bagong luto. Ano bang tawag dito sa orange, guys? Litid ba to? Yung isa alam ko baga to eh. Comment nyo nga guys kung ano yon. After mag food trip neto eh, nandito na pala kami sa Taytay Rizal at may nakita naman ako dito nagtitinda ng proben at calamares. Namiss ko rin to kaya food trip muna tayo.
Sarap talaga ng problem.
Ang sadya ko pala sa pagpunta dito sa Taytay Rizal eh, mamili ng mga appliances. Bali, pumunta nga ako dito sa New Taytay Public Market. Dito sa second floor, sa left side eh, dito nga ako mamimili sa bodega ni Jingkay. Dito nga guys eh, bagsak presyo o below S R P lang ang mga gadgets, cellphone, T V, speaker, laptop, at madami pang iba. Ang maganda nga dito eh, pag bumili kayo ng gadget sa kanila, may makukuha rin kayong mystery box. May mga second hand silang laptop dito, used but not abused, na perfect sa mga estudyante. Maraming mga iba't ibang klase ng cellphone dito guys na below S R P lang. Tapos may mga brand new pa na naka one year warranty. Android cellphone at iPhones, original yan. Ang maganda nga dito eh may mga nakasulit deal sila. Kumbaga hindi lang isang cellphone ang mabibili mo, may kasama na. May mga kids tablet din sila dito na mabibili nyo sa abot kayang halaga. Meron din sila mga speaker dito na mura nyo lang din mabibili. May mga washing machine, may T V, may ref, may aircon at madami pang iba. Lahat ng yan eh mabibili nyo sa abot kayang halaga. Dito lang to sa bodega ni Jingkay na located dito sa New Taytay Public Market sa second floor. Oh, sa mga taga Taytay Rizal dyan, hindi nyo na nga kailangan pumunta pa sa Manila para mamili ng mga murang appliances at gadgets. Dahil dito lang sa Taytay Rizal eh, meron na ditong murang bilihan na mga gamit. Sa mga hindi alam ang lugar na to eh, search nyo na lang sa Google Map ang New Taytay Public Market. Open sila ng eight A M to eight P M. Kaya kung interesado ka sa mga murang appliances at gadgets eh, panoorin mo itong video na to.
Hi sir, pasok po. Cellphone, laptop, tablet, marami po tayo.
Guys, dito nga sa bodega ni Jingkay, eh, meron nga pala sila ditong sulit deals tulad na itong three thousand four hundred ninety-nine pesos, meron ka ng tatlong cellphone, uh, cellphone stands at mini fan. O, di ba? Sa halagang three five mo, meron ka ng tatlong cellphone. Perfect pang regalo.
Tol, wait lang. May malupit pa dito.
Anong malupit dito, tol?
Pag nag-avail ka dito, may mystery box ka.
Ah nga pala guys, kapag nag-avail nga pala kayo dito ng mga gadgets sa cellphone eh, meron nga pala silang ibibigay ng mystery box. Ayun oh.
Oh, yun oh.
Kaya try nyo dito mamili. Guys, meron din sila dito ng N T C original. Yan, one year warranty. Biruin mo ah, sa halagang nine thousand five hundred ninety-nine pesos, meron ka ng tatlong cellphone, tapos uh, cellphone stand at eto, AirPods, di ba?
Ayun oh.
Sa halagang nine thousand five hundred ninety-nine pesos, sulit na to. Guys, maganda rin to pang gaming. Tingnan mo naman yung kanyang specs, oh. sixty-four gig ROM at six gig RAM. Tapos ito rin, oh, tingnan mo yung specs, oh, yun, oh. four gig RAM, thirty-two gig ROM, oh, di ba?
Perfect pang gaming to man. Mura lang oh. Bukod nga sa mga Android cellphone nila dito, eh meron nga rin pala sila dito mga iPhone. Ayan oh. Pinakamura nga pala nila dito ay yung iPhone seven, one two eight gig, five thousand one hundred ninety-nine pesos. At meron din sila dito mga iPhone twelve. Ayan oh. Guys, oh, try nyo dito, iPhone. Perfect pang vlogging yan. At kung backup phones lang yung hanap mo, eh meron sila ditong tag one thousand two hundred ninety-nine pesos. Brand new rin yan, no, di ba? Ang dami mga mura mga gadgets dito guys. So check nyo, may mga pambata rin sila dito. You know, perfect pang regalo sa mga pamangkin nyo. At kung naghahanap naman kayo laptop na panggamit sa eskwelahan, eh meron nga pala sila dito mga second hand na laptop, eh, no? Mura-mura lang. Sa halaga four thousand four hundred ninety-nine pesos, meron ka ng Ace, Asus. Tama na laptop. Used but not abused. Tapos ang maganda nga dito guys, eh, meron nga pala sila ditong laptop na nagiging tablet. Di ba? Kung hanap nyo naman na laptop na affordable pero brand new, meron sila dito niyan. ten thousand nine hundred ninety-nine pesos. Asus na siya, eh, no? Tingnan mo naman, napakagandang laptop yan, no? At kung college ka na nga, perfect na perfect sa'yo yan. Guys, may kids tablet din sila dito. Sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine pesos, meron ka ng tablet, AirPods at cellphone. Grabe, talagang sulit bundles to. Ayan, oh, meron pa dito guys, oh, ayan, oh. Ayan, check mo. At ito pa yung mga iba pa nilang mga tablet, ito yung mga presyo. Tapos with freebies na rin yan. Kung naghanap nga kayo ng N P C original guys, eh, meron nga pala sila ditong iba't ibang klase. Ang maganda nga dito, eh, brand new lahat yan. Tapos one year warranty. Tulad na lang na ito ang kanilang, uh, Tecno, Infinix, meron din sila ditong Samsung. Ayan, meron din Itel, may Redmi, may Vivo, may Oppo. O, di ba? Tapos halagang two thousand eight hundred ninety-nine pesos, eh, meron ka ng cellphone na brand new, tapos one year warranty pa. Tapos meron din sila dito mga pang-gaming, eh, no? Guys, compare natin sa mga mall, eh, below S R P lang dito, eh, no? Yan. Hindi nag-iiba yung quality ng cellphone, kaya dito na kayo bumili. Guys, perfect nga to sa mga gustong magsimula ng negosyo at para rin to sa mga estudyante. Meron nga pala sila ditong bundle set. Meron ka ng laptop, uh, laptop speaker, continuous printer, mouse, mousepad at Sony headset. Sa halagang eleven thousand nine hundred ninety-nine pesos, meron ka ng negosyo. O, di ba? At kung estudyante ka, bagay na bagay rin siya ito. Ang maganda nga sa laptop na to guys, eh, Core i five na siya, tapos five hundred twelve G B. O, di ba? Napakasulit nito guys, kaya bilhin nyo na to. Guys, ang maganda nga dito sa may bodega ni Jingkay, eh, meron nga pala sila dito mga bundle set na mura-mura lang, oh. Ayun, oh. Tapos ang pinakamura nila dito, eh ito, yung kanilang tag five thousand nine hundred ninety-nine pesos, meron ka ng thirty-two inches na T V, smart T V na siya. Tapos meron ng kasamang wall bracket, kaldero na glass.
You know.
<laughs> Tapos Bluetooth speaker, di ba? Sa halagang five hundred ninety-nine pesos, meron ka ng isang set ng ganyan, kaya bumili ka na dito. At kung bagong lipat ka lang sa bahay nyo at kung wala kang ref T V, eh saktong-sakto sa inyo to guys, isang set na yan. May T V ka na, may ref ka maliit, tapos meron pang sound bar. At kung meron ka namang ref sa inyo, ito saktong-sakto, oh. Ayun oh.
Sa halagang eleven thousand nine hundred ninety-nine pesos, meron ka ng forty-three inches na smart T V. Meron pang Bluetooth speaker, kalan at blender. Grabe, napakasulit nito. Uwi ko na tuman ha. Guys, ito nga yung T V na bagay na bagay sa mga merong chikiting na makukulit at kung madalas kayo mag-away ng asawa mo, meron nga pala sila dito ang double glass na T V, guys. Kahit mabasag tong glass na to, eh hindi naman masisira yung L C D. Diba? Ang ganda na ito, oh. Try natin man. Ang lalakas ng mga hataw ko, pero ayan pa rin siya. Di ba? Orderin mo na kasi to. Guys, marami rin sila dito iba't ibang klase ng mga Bluetooth speaker. Ang gaganda ng mga klase, yo. At ang pinakamura nila, itong tag one thousand one hundred ninety-nine pesos. May kasama na siyang mic. At para sa mga mamis naman natin dyan na nagharap ng washing machine, meron nga pala dito tag four thousand nine hundred ninety-nine pesos. May kasama na siyang dryer. Diba? Napakamura lang, brand new pa. Guys, ito nga yung sa mga pampiyesta sa mga barangay nyo. Yung malakas na ano, speaker. Bali, ito nga pala yung D fifteen na speaker, meron na rin palang amplifier, mixer, tapos T V. Sa halagang fifteen thousand four hundred ninety-nine pesos, di ba? Napakasulit. Kaya bilhin nyo na rin to. Syempre guys, meron din sila dito ref at inverter na aircon. Ayan, brand new yung mga yan guys, so murang-mura lang. At kung hanap mo naman electric fan, meron sila dito murang-mura na wall fan, stand fan, at desk fan.
Grabe guys, sobrang sulit kaya bumili na rin ako dito ng bundle set nila.